Chiu matapang na nagsalita sa publiko matapos ang sunod-sunod na pagpilit na ibalik ang Kimerald tandem. Aniya, nakakaloka ang feed ko. Kung makapagrelapse, akala mo hindi tayo niloko 15 years ago. Tuwang-tuwa ang mga KimPau supporters. Tila nabuhayan ang lahat sa sinabi ni Kimmy. Wala tayo dapat ikabahala. Siya na mismo nagsabi na never siyang babalik sa nakaraan, lalo pat niloko ni Gerald noon. Lalo tuloy kinilig ang lahat. Love na love niya talaga si Paulo. Hindi hahayaan na masira ang samahan na binuo. Loyal kung loyal. Walang maghihiwalay dahil lang sa paninira ni ex. Hindi magtatagumpay. Ayon nga sa mga komento. Ayan, move on kayo Kimerald fans. Nasampal tuloy kayo ng katotohanan. Loyal yan kay Paulo. Hindi niya kayang iwan kung sino yung taong nagmahal at nag-alaga sa kanya ng totoo. Never babalik sa manloloko. Kahit mag-offer pa yan ng mga kung ano-anong projects. Masyadong pilingero din itong si Gerald. Kung umasta, akala mo hindi nagloko. Napahiya tuloy. Ayon pa sa isang komento, mag-ingay mga KimPau supporters. Wala din kasing respeto yung mga fans ng kabila, which is Kimerald. Todo relapse pa, red flag naman yung lalaki na ipinaglalaban nila. Paawat kayo. Ayaw ni Kim Chiu sa lalaking manloloko. Natuto na iyan. Kay Paulo Avelino lang siya focus, hindi kay ex-boyfriend na si Gerald Anderson. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa mainit-init na topic?